Para higit ding mapalawak ang kaalaman ng publiko hinggil sa pangangalaga sa kalikasan, isang Biodiversity Forum ang isinagawa naman ng ASEAN nitong weekend. Natalakay din dyan kung paano maliligtas ang mga extinct na animal o yung mga hayop na malapit nang mawala. Si Gabby Natividad sa detalye. Rise and Shine, Gabby.
Pagpapalaganap ng tamang impormasyon para masagip ang mga near-extinct animals o mga hayop na malapit nang mawala. Yan ang layo ng ginanap na ASEAN Biodiversity Forum. Bukod sa pagpapakalat ng tamang impormasyon, binigyang diin rin ng forum ang pagpapalaganap ng mga kaakibat na programa na tatalakay sa mga pangangalaga ng kalikasan at ang mga nilalang na naninirahan rito. Ayon kay Dr. Maria Rene Lorica, sa panahon ngayon, mas mabilis nang nangyayari ang extinction dahil sa kakulangan ng tao sa kaalaman at mga nararapat na programa na tutugon dito. Dapat rin umanong magkapit-bisig ang iba't ibang panig ng mundo para gumawa ng mga pag-aaral, seminar at mga programa para mas mapangalagaan pa ang biodiversity.
Extinctions caused directly or indirectly by humans are occurring at a rate that far exceeds any reasonable estimates of background extinction rates. We are causing extinction of species more than what should naturally happen.
Binigyan rin ng parangal sa forum ang mga tinuturing na biodiversity heroes sa bansa, pati na ang ilang guest speakers. Kabilang naman sa mga dumalo ang DENR, European Union, sa Senate President Loren Legarda at mga mamamahayag mula sa iba't ibang panig ng mundo.
Gabby Natividad para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.